Amen. Napakabuti po ng Panginoon. Nakikita ko yung mga kapatid ko sa pananampalataya sa Panginoon, nakapangiti ha. Amen. Still po ang pagpapala ng Diyos. Amen. At malalaman po natin na tayo pagpapalain ng Panginoon. Ano po? Ah, oras naman ang ating pagbibigay sa Lord. Amen. At hindi po kumpleto ang ating pagsamba sa Diyos kung walang pagbibigay. Amen. At ako po muna ay bumabati ng isang mapagpalang araw po sa ating mga kapatid sa Panginoon. Amen. At ngayon po, tayo po ay dadako sa pagbibigay sa Diyos sapagkat hindi kumpleto ang ating pagsamba kung wala po ang pagbibigay niya po ay nakatala simula po sa Genesis hanggang sa Bagong Tipan po. At hindi po yan nawawala. Kasi sinasabi po ng aklat ng mga Awit chapter twenty-two verse eighteen, yan ay nasusulat upang matunghayan ng mga huli, mga salinlahi. Amen. At hindi po nawawala ang pagbibigay po sa Lord. Amen. Uh, tinanya ko ang lahat na makipagbukas po kayo sa akin sa aklat ng Deuteronomy chapter fourteen verse twenty-two. Ang sabi po dito, kukunan ninyo ng ikasampung bahagi ang inyong ani taon-taon. Ang ikasampung bahagi ng inyong ani, alak, langis at ang panganay ng inyong mga alagang hayop. Yan po ay nasusulat po sa Bible. Amen. Na sa lahat po ng sinabi ng Lord sa bayan ng Israel, kukunan daw po ng ikasampung bahagi. Amen. Ang lahat po ng ini-income ng mga Israelita. Amen. Kaya po sa atin ngayon, ano man po ang ating pinagkukunan na ating ikinabubuhay, ang Diyos po yan ay mayroon pong bahagi. Amen. At ang hiningi po ng Lord yan ay ten percent lang po.
Amen.
Amen. At hindi po yan sabi-sabi, hindi po haka sapagkat nababasa po natin yan sa Bible.
Amen.
Amen. Wala naman, wala naman pong bago po ano, lahat naman ay, alam niyo po, sa isang mga hiningi po na ten percent ay hindi po yan napupunta kay pastora, kay pastor. Amen. Ang lahat po niyan ay nagagamit at nakalaan para po sa pangangailangan ng ating bahay panambahan. At malalaman po natin, sabi po ng aklat ng mga hari, sabi po sa aklat ng mga hari, una, uh, ikalawang hari, chapter twelve, verse eleven hanggang twelve po. Sabi po dito, pagkatapos timbangin ng mga Isra- timbangin ang mga salaping naipon, ibinigay nila ito sa mga namamahala sa pagpapaayos ng templo. Ito ang ibinibayad nila sa mga karpentero at sa mga manggagawa, sa mga kantero at sa mga nagtatapyas ng adobe. Dito rin nila kinukuha ang pambili ng mga kahoy, ng mga batong tinapyas at ng iba pang kailangan sa pagpapaayos ng templo ni Yahweh. Amen. Maliwanag po na ang lahat po ng ating ibinigay kay Lord ay hindi po nawala ng kabuluhan po at hindi po yan napupunta sa mga butas na bulsa. Amen po. Napakalinaw po na ang lahat ng ating ibinibigay sa Panginoon ay ginagamit po yan, amen, sa pagbili ng mga materyales, sa binabayad sa mga gumagawa. Amen po. Malinaw po. Amen. At alam niyo po, ang pagbibigay ay isang daan para tayo po ay pagpalain ng Panginoon. Pero ang nakaraan, ano po, ang mga pahayag po ay pagpapalain po tayo ng Diyos sa ating pagbibigay. Ngayon din, ngayon naman po ay paalalahanan na naman po tayo ng Panginoon. Amen. Baka sa ating pagbibigay ay umaasa tayo na tayo ay aani sa sagana ng ating pamumuhay, ang ating income. Pero titingnan po natin. Baka umaasa po tayo at ngayon hindi natin na hindi natin nakikita. Parang minsan maiisip natin na bigay, nagbigay naman ako sa Panginoon. Pero tila parang ganun pa rin ang income. Walang aumento. Amen. Paalalahanan po na tayo ng Diyos na baka po tayo ay nagkukulang. Amen. Ito po ay matutunghayan po natin. Makipagbukas po kayo sa akin sa Aklat ng Haggai. Chapter one, verse four hanggang uh, eleven po. Sabi po dito, tama ba, tama ba na naninirahan kayo sa mga magagandang, sa maganda at maayos na bahay, ngunit wasak naman ang aking templo? Hindi ba ninyo napapansin ang mga nangyayari sa inyo? Amen? Paalala po ito ng Diyos sa atin. Baka umasa po tayo, bigay na po tayo. Pero bigay naman kay Lord. Bakit tila yata, sabi ng worldly, alak. Amen? Tingnan po natin, baka kapos. No, baka hindi natin nasusunod ang sinasabi ng Lord. Amen? Magmatyag po tayo. Ang sabi po, marami na kayong naihasik, ngunit kakaunti naman ang inyong ani. May mga pagkain nga kayo, ngunit kakaunti naman at hindi makabusog. May alak nga kayong iniinom, ngunit hindi naman sapat upang magbigay kasiyahan. May damit nga kayong naisusuot, ngunit giniginaw pa rin sa taglamig. Kumikita nga ang manggagawa, ngunit kinukulang pa rin siya. Alam ba ninyo kung bakit? Pagtatanong po ang Diyos. Alam ba ninyo kung bakit? Bakit parang tila kulang pa rin? Amen. Sumusunod naman tayo, nagbibigay naman tayo kay Lord. Teka lang, sabi nga ko, i-check po natin. Bakit parang kulang pa rin? Ano po? Parang walang pag-aasenso. Walang pag-i-increase.
Sabi ng Panginoon, sabi ng Panginoon, hindi, hindi ako nasisiyahan sa mga ginagawa ninyo. Hindi raw nasisiyahan ang Diyos sa ating mga ginagawa. Bakit kulang? Amen. Bakit po tayo nagtatapat? Check po natin ang mabuti. Amen. Kaya pumunta kayo sa kagubatan at kumuha ng mga trosong gagamitin sa muling pagtatayo ng templo upang ako'y, upang ako ay masiyahan at doon ay bigyan ng karangalan. Amen. Wala naman tayong kagubatan ngayon, pupuntahan eh. Amen. Para tayo makapagputol ng mga puno para magamit sa pagpapagawa ng templo ng Diyos. Sa pagkumpuni ng masira, no, sa templo na patuloy natin na pinagdausan ng pagsamba sa Panginoon. Kundi tangi pong maibibigay po natin ang ating ikasampung bahagi. Amen. Para matulungan na ang pangailangan ng ating bahay panambahan. Amen. Kaya po i-check po natin ng maayos, di ba baka tayo bigay ng bigay, pero parang hindi naman lumalago yung ating kinabubuhay. Amen. Baka kulang. Amen. Kaya po, buo natin ibigay, sabi ng aklat ng Malakay. Amen. Punta po muna tayo saglit. Sabi po ng aklat ng Malakay chapter two verse ten, dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan sa aking tahanan. Subukin ninyo ako sa bagay na ito kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Amen. Kaya po magbigay po tayo sa Panginoon. Yung sapat at hindi po tayo magkulang, no, para po tayo ay pagpalain ng Diyos. Amen. Ngayon po, magbubukas po ang Panginoon. Nabigay ang mga bintana ng langit kapag tayo po ay pagpapalain. Sa ating pong pastor, ah, lagkit po, mayroon po dyan, lagkit, tithes and offering, donation, at salo-salo. Sabi ng aklat ng Mateo chapter ten verse forty-two, sino man ang magbigay ng isang malamig na baso sa maliit na ito, tiyak na siya ay aking pagpapalain. Sige po, tayo po ay nanyako na tumayo at tayo po magbigay sa Panginoon. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay.
Siksik, liglig at umapaw, ibabalik, siksik, liglig at umapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay.
Amen. Makapagbigay na po tayong lahat at nakita po yan ng Diyos sa kanyang pangako. Pagpapalain po niya ang iyong mga negosyo. Amen. Kaya anyaya ko ang lahat na uh, extend po ating mga kamay sa offering packet and offering po natin. Uh, mga panalangin yung panalapin niyo pong ibinigay. Oh, hallelujah, God Jesus. Muli, O Panginoon, nandito po, O Diyos, ang mga pananalaping ibinigay ng aking mga kapatid sa pananampalataya sa iyo, Panginoon. Sila po, O Diyos, ay nagtapat, o hallelujah, sumunod, ayon po sa iyong inuutos, O Diyos, sapagkat sila po ay umaasa na ang lahat ay, Panginoon, ibalik mo po sa kanila, Panginoon, siksik, liglig, at umaapaw pa, Panginoon. Pagpalain mo nawa, O Diyos, ang kanilang mga trabaho, negosyo, ano man po ang pinagkukunan nila ng kanilang kinabubuhay, Panginoon, na hindi po sila magkulang, O Diyos.
Lord.
O hallelujah. Sa mga hindi po nakapagbigay, patuloy nawa, O Diyos, na may bigyan kalakasan makapagtrabaho, at uh, mga punan, makapagnegosyo, upang, O Lord, sa sunod mong mga gawain, sila di po naman ay makapagbigay po, Panginoon.
Yes, Lord Jesus.
At ingatan mo po, O Diyos, ang siyang hawak ng pananalapin ito. O hallelujah.
Yes, Jesus.
Salamat po sa iyo, Diyos, sa iyo ang lahat ng papuri, pasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesucristo, iyong bugtong na anak, na aming Panginoon Tagapagligtas, ang lahat ng anak ng Diyos ay magsabi ng Amen.
Amen.
Ah, palakpakan po natin ang buhay ng Diyos. Welcome po natin sa buhay ng ating mahal na pastora.